Eh, ma, totoo naman yung sinasabi namin eh.
Ay nako, ayoko sa inyo. Bahala kayo sa buhay niyo, kayo na lang mag-vlog, huwag niyo na ako isali dyan.
Ma, nakakainis ka pa ang ka-vlog. <laughs>
Kaya nga.
Nandito kami ngayon sa kwarto. Naisip namin magla-life update prank kami kay mama. Tapos ano, kunwari magsasabi kami ng mga, yung parang mga OA na achievement namin. Tapos, titignan namin, oo.
Kunyari, mayaman na kami, nagpatayo kami ng apartment, ng resort. Titingnan namin yung reaction ni mama kung magagalit ba siya or sasakyan niya kami sa mga sinasabi namin.
Oo, sabihin, kunwari sabihin namin, ano, yung ang dami namin sasakyan, <laughs> tapos yung may mansion kami, ganyan.
Mm.
Tapos, yun nga, titingnan namin kung magagalit siya. Pero feeling ko magagalit siya.
Magagalit yun siyempre.
Magagalit yan.
Si mama pa.
Okay, so ang vlog namin today is magla-life update kami. Kagaya ko kasi, ang tagal ko nang naglaylo sa social media. As in, hindi na talaga ako nagpo-post. So, yung mga friends ko or followers ko sa social media, wala talaga silang alam kung ano yung nangyayari sa akin. So, ngayon, yun yung gagawin namin vlog. Magla-life update kami para malaman ng mga tao kung ano yung mga ganap sa buhay ng bawat isa sa amin.
Ayun guys, share ko din sa inyo yung buhay namin dito. Gaya nga niyan, yung tatlong anak ko narito na kasama ko. Sa ngayon, ang trabaho ko lang dito eh mag-alaga ng apo ko kasi itong bunsong anak ko, nagpunta siya rito as a student kasama yung anak niya at saka yung asawa niya. So habang nag-aaral siya, nagtatrabaho yung asawa, ako nag-aalaga nung anak nila. Pero ngayon yung anak ko, eh awa ng Diyos, naka-graduate na siya. Teacher na siya ngayon dito. Tapos ito yung anak ko naman lalaki, punta rin dito para makarating dito. Pinagturis namin, kasama yung asawa at anak niya. Ito naman panganay ko, matagal na rin siya dito. Nasa 8 years na. Ayun, masaya ang buhay namin dito kahit papaano, nakakaraos kami. Dito sa Canada ay magsipag ka lang, matyaga ka, lahat mabibili mo, lahat makakain mo. Kailangan lang talaga ay madiskarte ka, huwag kang magiging maluho. Yung bumili ka lang ng kailangan mo, huwag yung dahil gusto mo. Basta kailangan marunong kang maghawak ng pera, makaipon ka. Dito kahit papaano, medyo maginhaginhawa na kami. Ganda, masarap-sarap ang buhay namin. Masaya naman, nakakagala kami, nakakapasyal, nakakalaboy kami kung saan-saan.
So, ayun nga, sabi ni Mama, matagal na ako dito. Totoo yun. Simula 2016, dito na ako nakatira sa Canada. Sa tagal ko dito, marami na akong naipon na pera. Kaya ngayon, nakakaangat, kumbaga, masasabi kong nakakaangat-angat na ako. Meron na ako sariling bahay, tatlo yung sasakyan ko. Tapos si Mama, binilahan ko din siya ng sarili niyang sasakyan para kapag ka nag-grocery siya, meron siyang solong sasakyan. Kasi yung mga sasakyan namin, may time lang siya or may araw lang, may season lang siya kung kailan ginagamit. Like, halimbawa, yung truck ko or tsaka yung jeep, ginagamit lang siya kapag ka winter, tapos kapag summer naman, sports car lang yung ginagamit ko. Kaya si Mama, binilan ko siya ng sariling sasakyan niya para pag mag-grocery siya or magsa-shopping siya. Kasi palagi siyang nagsa-shopping, parang <laughs> kasi palagi siyang nagsha-shopping. Gusto niya araw-araw magsha-shopping siya. Kaya binilan ko siya sariling sasakyan, tapos binibigyan ko siya ng pera lagi pang shopping. Kasi sobrang saya niya talaga guys kapag ka yung nagsha-shopping siya. Tapos pag nag-shopping siya, as in yung buong sasakyan niya, punong-puno ng pinamili niya.
<clears throat> Totoo yun, totoo.
Yes.
'Di ba?
Mm.
Araw-araw nga namimili ng mga bag, sapatos.
Lalo nung ano, lalo nung Boxing Day.
Grabe naman kayo, oh. Ano ba yung mga pinagsasasabi ninyo?
O tapos ano, nung Boxing Day, ang dami niyang biniling bag, tapos bumili siya ng mga alahas, ganyan. Tapos sabi niya kasi para daw yung mga amiga niya pagka papasalubungan niya, yung mamahalin.
Tsaka relo.
Ayaw daw kasi niyang magbibigay ng mga cheap na gamit.
Ano ba yan? Tumigil nga kayo. Mga pinagsasasabi ninyo.
So, ayun na nga guys. Tapos ako naman, nakagraduate na ako. Tapos teacher na ako ngayon. Ayun. Okay naman. Ang laki ng sinesweldo ko. Mataas yung per hour ko. So, kung i-compare sa Philippines, sobrang laki talaga. As in, parang kung i-convert mo siya, nasa milyon yung sinesweldo ko.
Isa ka pa.
Oo, ma, ang laki diba ng sinesweldo ko? Lagi nga.
Di ba hindi niya kasi sinasabi sa'yo yung totoo.
Kaya nga minsan pag magsha-shopping, pag nga magsha-shopping ka, di ba, kada hingi
Ay, naku, huwag nga kayong ganyan. Baka akala ng tao, ang
<laughs> Hindi,
mo, bigay
yayaman ninyo.
hindi ma, nakita ko yung payslip niya, ganun talaga yung sahod niya.
agad ako sa'yo eh.
Hindi lang niya sinasabi sa'yo kasi,
Ay, naku, ay, naku, naku, naku. Tigilan niyo yan. Huwag kayong masyadong ano.
eh di ba nga nakita mo panay, panay shopping din niya, eh di madaming pera talaga yan.
Tapos pag nga nagsha-shopping ka eh, di ba kada hingi mo, bigay agad ako sa'yo. Sabi mo, gusto mo pumunta ng Japan, oh, pinag-book kita ng ticket.
Ano ba yan? Parang puro kasinungalingan na sinasabi niyo.
Ma, naka-vlog tayo, di ba? Binook kita ng ticket sa Japan, ma.
Ay, naku, tigilan niyo, tigilan niyo, ikat na ninyo nga yan.
Di ba, kagabi nagla-laptop kami, nagtitingin niya kami ng travel package eh.
Naku. Ay, naku.
Sabi mo, gusto mo pumunta ng Japan, o binook kita ng ticket.
Huwag niyo nga akong pinaglololoko, tsaka tumigil kayo niyan kayabangan ninyo.
Pero wag ka.
Baka akala ng tao totoo yung mga sinasabi ninyo.
Nakabook ka ng Thailand.
Yung mga totoo lang ang
Nakabook ka ng Thailand.
Oh, yung pa isa, yung Thailand, sabi mo, pupunta ka,
sabihin ninyo, di...
Di ba? Nakabook ka.
pinag-book ka ni ate ng Thailand.
Ay, naku, wala akong sinasabi sa inyo ganyan. Ipabook ninyo ako kay tumigil nga dyan.
So, yun na nga guys. Tapos ngayong year, plano namin umuwi ng Philippines kasi yung kapatid ko na panganay, si ate, magpapatayo siya ng malaking building na apartment at saka resort.
Ano ba yan?
So, naisip ko ako din magpatayo din ng apartment na malaki. Tapos ipapangalan namin kay mama.
Tsaka kay Papa.
Ay naku, tigilan na nga ninyo. Puro kayabangan yan. Sinasali niyo pa ako dyan sa inyong kayabangan na yan.
Uy, ma, huwag kang ano, naka-vlog tayo.
Ma, huwag kang ano, eh, naka-record to
Teka,
Eh,
eh.
kakat muna namin.
magbablog kayo. Sabi ninyo yung life update lang. Eh, ba't parang puro kayabangan na sinasabi niya?
Eh, yun naman talaga yung life
Ay
Kaya nga.
update natin eh.
naku, huwag kayong magyabang sa tao. Masama yung nagyayabang. Hindi totoo. Hindi naman totoo.
Ma, hindi kami nagyayabang. Totoo yung
Ay naku.
Sinasabi lang namin.
sinasabi namin.
Ay naku, huwag ganyan.
Oo.
Sama yung ganyan.
Tahimik ka na lang, ma.
Sakyan mama, naka-vlog tayo. Oh. Sakyan mo na lang. Ito
Oo ka
Ay naku.
naman.
na lang ng oo para masaya yung vlog.
Ay, wag niyo na ako isali diyan. Kayo na lang. Baka sabihin na ng tao,
Parang nga ano
Oo,
eh, akala na lang ng
eh.
si Uwa na yung life update ni Uwa.
tao.
Kasi nga, ano,
Kung gusto niyo kayo na lang mag-vlog. Ayoko ng mga ganyan.
Oo, ako naman.
hindi mo pa nga pinag-life update si Uwa eh.
Kaya nga eh.
O sige, ikaw magsalita.
Mm. So, ayun nga. Ako din, ganun. Bali, pumunta ako dito as a tourist. So, ngayon, citizen na ako ngayon dito sa Canada. And, balak ko, tong year na to, 2025, uuwi kami ng Philippines.
Tingin ka, ayun ma, oh.
So, ayun nga. Plano nga namin, tawag dito, yung ano ba yung flight natin gagawin? Yung business, yan,
Business, naka-business class.
Oo, kasi ayaw namin mahirapan si mama.
business class. Kasi si mama, mahirapan siya. Gawa nga ng,
Kasi meron siyang vertigo, nahirapan daw siya matulog sa eroplano.
totoo, totoo yun.
Kaya ang binili naming ticket sa kanya, yung business class, yung nakahiga, may
Business class.
Nakahiga.
sariling washroom, ganyan.
Yan. Tama, tama.
Tapos special yung mga pagkain.
Mga steak, mga
Ay naku. Tigilan.
Kasi sabi niya nangangalay daw siya kapag ka yung
ano.
Kaya nga, hirap si mama.
economy lang.
Hirap siya. Pagka yung halos isang araw siya nakaupo. Kaya, ayun na kinuha namin ticket para sa kanya. Then, ayun nga, uwi din ako ng Philippines ngayong 2025. Balak ko na ipatapos yung pinapagawa kong bahay sa...
Naku, isa ka pa.
Ito naman.
Ma'am! <laughs> Mag-focus ka lang doon sa vlog natin.
Naka-vlog tayo, oh.
Ay naku, eh, pinagpo-focus niyo ako, eh,
Kaya nga.
Nakakahiya sa kanila, oo.
puro kasinungalingan pinagsasabi ninyo.
Sasabihin na lang, umuo ka na lang.
Oo ka na lang, umuo ka na lang, ma.
Ito naman.
Paano matatapos yun?
Kaya
Kung...
Ay, totoo lang sabihin niyo, huwag kayong magsinungaling.
nga. Totoo naman ah.
So, ayun nga guys. Nagkasabi ay... Kasi si mama. Ayan, sinasabi ko lang yung mga patatapos ko sa Philippines. Kasi nga, kinakailangan ako makauwi ng Philippines. Siguro tong month na to. Gawa nga ng bahay, kailangan na patapos yung bahay. Eh, medyo malayo yun sa lugar namin sa Rizal. So, doon ako nagpatayo ng bahay sa banda sa Tagaytay. Kasi nga, maganda yung mga view doon. Gaya na lang nung, ano ba yun?
Ano ba yan?
Ano ba yung view doon?
Taal ba? Ay, yun.
Yung, oo.
Oo, Taal.
Tsaka kasi malamig dun.
Ah, malamig dun
Malamig.
Nahirapan kami kapag mainit.
parang mm.
Tamang-tama yung binili mo sasakyan, sakto dun, yung Raptor.
Kaya nga. Ayun, isa pa yun, yung Raptor. Sisira na yun dun
Ay
Tamang-tama.
sa parking.
naku, tigilan na ninyo yang vlog-vlog na yan, kung puro kasinungalingan lang sasabihin ninyo sa tao.
So ayun nga, kailangan siguro this year makauwi na kami nang matapos na yun.
Mm.
So yung kay ate ganun din, kailangan matapos na rin yun pag-uwi.
Mm, building pa naman yun, ang daming commercial pa.
Pero pero alam ko pa tapos na rin yung kay ate. Bale yung resort na lang ang parang nasa mga kalagitnaan pa. 'Di pa siya siguro mga 50% siyang on process, yun gano'n.
Mm.
Oo, yun. Kaya kami uuwi kasi yung ibang mga property na pinapagawa namin patapos na. Yung iba naman, kalahati pa
Mm.
Sisimulan pa, tsaka
lang or may
Oo.
iba sisimulan.
mga sisimulan pa lang.
Yung
Kumbaga, para
Kaya nga.
akin din, eh, apartment ko.
makita namin mismo in person yung mga update ng mga pinapagawa naming property.
Mm. Tama, tama.
Tapos, pag uwi namin, magpapagawa kami ng mansyon doon sa yung lumang bahay namin sa Binangonan.
Hmm. Ayun, yung gustong-gusto ni mama.
Papagawa naming mansyon.
Mm.
Tagal na niya pangarap yun.
Kasi pangarap talaga ni Mama yon, regalo namin sa kanya yon.
Oo, hindi na nga namin naging surprise, eh, kasi ayun nga nabanggit na namin dito.
Yes. Ayun nabanggit na, alam na niya.
Alam na niya, hindi na siya, ayun nga, hindi na siya surprise.
Ay naku, tigilan na ninyo yan.
So yung kapatid ko namang bunso, ayun may mga pinapagawa din, yung apartment, yung problema kasi kaya siya nagpapagawa ng apartment tsaka ng bahay ba, tama?
Mm.
Yung bahay mo 'no?
Mm, bahay.
May bahay din siya sa Baguio. So yun nga, gawa nga nung dalawa niyang sasakyan.
Sa Baguio.
Eh, kung saan-saan na lang ata. Saan-saan ba naka-park?
Wala maparkingan, nasa kalsada.
Wala ang pag-parkingan, totoo. Kasi yung lumang bahay namin, wala talaga siyang malaking space para sa parking ng sasakyan.
Mm. Sobrang marami na kaming sasakyan, ang dami na, wala na mapaglagyan.
Mm. Yun, eh,
Kaya yun ang
Ano
kailangan this year
pinoproblema namin.
ba yan?
kailangan makauwi kami.
Ayoko na, ayoko na, tigilan.
Alam, wag si Mama, wag niyo masyado pansinin yung reaksyon niya kasi si Mama kasi talaga mahiyain siya
Mm.
Hmm,
tsaka humble.
Mm, kaya nga.
mahiyain. Gusto lang niya
Lagi niya kaming pinagsasabihan na
Ay naku, naku.
mm.
kung ano yung mga achievement namin, wag
<clears throat>
Mm.
namin papaalam sa ibang tao. Kaya
Oo.
Oo.
<laughs> ganyan yung reaksyon niya.
Kaya nga.
Reaksyon niya.
Kasi lagi niyang sinasabi na pag may gusto kayong ipagawa, may gusto kayong
Mm.
Mm.
bilhin, wag niyong ipagsasabi sa ibang tao kasi baka isipin ng mga tao
Oo.
Mm.
Kaya nga.
nagyayabang kayo.
Hindi, tsaka ano
Eh, since kasi yung vlog namin ngayon is life update, kaya sinasabi namin sa inyo yung totoong life update talaga
Hmm.
Namin,
namin.
Oo.
oo.
Ayun nga.
Eh, si Mama kasi ayaw niya talagang ipapaalam sa ibang tao.
Totoo, totoo. Wag niyo nalang pansinin yung mga ano ni mama kasi simula nung pumunta siya dito, ayun nga, sobrang lamig.
Mm.
Na-stress siya nung una, hindi kagaya ng klima sa Philippines. Yung lamig dito, parang na-stress si mama, parang iba yung ano ng <laughs> pag-iisip niya. Kaya akala mo, iba na yung takbo ng ano niya, isip niya.
<laughs> Isip niya.
Akala mo nagyayabang kami.
Tigilan tigilan niyo na yan, tigilan niyo na yan, vlog-vlog ninyo na yan.
Stress lang si mama. Pagpasensyahan niyo na.
<laughs>
Kumbaga, yun nga.
Sinasali niyo pa ako dyan sa vlog ninyo. Puro kayo kayabangan.
Pero yun nga, basta yung kung ano yung mga sinabi namin, yun yung mga so far life
Mm.
Hmm.
update namin.
Namin, yeah.
Mm.
Tapos gagawa ulit kami ng susunod na vlog kapag tapos na yung mga property
Ay, ewan ko sa inyo.
Mm.
na pinapagawa namin. Tapos kapag dumating na din yung mga sports car na in-order namin,
Mm.
Namin, yeah.
Yun.
magbablog kami dun sa mga kotse na yun.
Pe-flex na lang namin yan lahat.
Tapos si Mama, ang
Fe-flex na lang lahat.
Abangan nyo na lang.
papasakayin namin, tsaka namin bibidyohan yung mga sasakyan tsaka kotse na.
Yes. Tapos ano, next week, ay upload mo rin yung ano, 'di ba last week nagpunta tayo US?
Oo, tapos yung video ni Mama nung Boxing Day na namili siya ng namili ng mamahaling bag tsaka mga alahas, i-upload din namin.
Mga bag. Hmm, totoo.
Mm, namili siya ng marami.
Abangan nyo yun.
Grabe naman kayo. Wala akong binibiling ganun. Tumigil nga kayo.
Si Mama panira.
Si mama kaya.
<laughs>
<chuckles> Oh, ma, nagba-vlog tayo, oh. Sabi, teka nga, ika-cut ko nga. Si mama naman ayaw sumakay. Nakita mo, naka-vlog tayo, oh.
Ma, ano, yung kung ano yung sasabihin namin, parang oo ka lang, ganyan. Para smooth lang yung vlog natin.
Mm.
Parang, halimbawa, may sinabi akong ganto, ganyan. Tapos parang yung reaction mo, parang excited ka na, parang totoong totoo.
Oo. Para ano, para matapos na rin yung vlog.
Ha? Para smooth lang.
Game.
<laughs> Ha? Maano ka ba yung, ano, yung tawag dito, ayusin mo yung reaction mo naman kasi
Kaya nga.
Teka nga, ka-cut ko nga muna.
parang ano eh.
I-cut natin yan, ha. I-cut natin yan.
Sige, cut mo muna. Di, yung bawa, nagsalita ako, tapos parang, tapos yung reaction mo, dapat ano, parang excited ka, ganyan.
Teka, ka-cut ko muna.
Tapos yung, parang totoong totoo, yung talagang parang proud na proud ka sa akin.
Mm.
Tapos halimbawa, yung mga sasabihin ni Ube, parang proud na proud ka, ganyan. Para ano, tapos yung para smooth lang yung ano natin,
Oo. Para mabilis tayo matapos.
Kaya
yung pagbablog.
Eh, ayoko nga ng mga ganyang mga puro kasinungaling, puro kayabangan sinasabi ninyo. Sinasali niyo pa ako dyan, baka mamaya sabihin naman ng tao, yayabang natin.
Di naman, ma, hindi naman, ano lang naman yung sinasabi natin, parang natural lang naman yun eh.
Hindi naman eh. Mm. Totoo naman eh.
Hindi naman kayabangan yun eh.
Totoo naman yung, oo. Totoo naman yung ano.
Kahit na, kahit totoo, kahit hindi, eh, huwag niyo na ako isali dyan, baka mamaya akala nga nila totoong mayaman kayo, mapera kayo, kung ano lang sabihin nila.
hindi ka naman mapapano dyan.
Oo, ma.
Pag uwi mo ng Philippines, eh, dahil
Eh, ayoko ng ganun.
Eh di, pag-uwi mo
mong chick niya.
Simple lang kayo, huwag kayong ano, sinasali niyo pa ako dyan sa vlog ninyo, tas puro kasinungalingan sinasabi ninyo.
ng Philippines, sabihin mo, eh sila.
Puro kayabangan.
Eh, basta maano, sakyan mo na lang, tapos ano, yung, dapat yung reaction mo excited, yung parang proud na proud ka sa, <laughs> yung
Oo, oo ka na lang. Sakyan mo na lang, oo.
No.
parang proud na proud ka sa amin na gano'n na yung achieve.
Eh, hindi nga ako ganun. Ayoko nga ng ganun.
<laughs> Eh,
<laughs> Ma, sasakyan mo lang yung vlog, oh. Eh, no, tinan mo, naka-vlog tayo, oh.
Ayoko nga ng ganun. Hindi nga tayo mayaman, hindi tayo mapera.
Ayan, guys. Tapos, ano,
Huwag kayong puro kayabangan. Ano sasabihin na lang ng tao, nagyayabang tayo.
Ma, wag ka pang, basta ma ha, ano, basta kung ano sabihin ni Uwa, ano sabihin ni Ube, ano sabihin ko, talagang reaction mo dapat proud na proud ka sa amin, ganyan, tuwang-tuwa ka.
Huwag ka na tayo mama.
Tapos pag sinabi namin nagsha-shopping ka ng mga mamahaling bag, as in, sasabihin mo, ay oo, bumili nga ako nung ano eh, nung pinakamahal na bag sa MK,
oo, oo ka lang.
Eh, hindi naman totoo eh.
sa ano.
Hindi naman totoo.
Eh ma, pang vlog lang naman.
Kahit na, huwag kayong mag-vlog ng hindi totoo.
Tapos, edi, Sasabihin mo na ano, na pupunta tayo ng Japan, ganyan, nag-book tayo ng Japan, tapos naka-business class ka, may ticket ka na,
Mm.
Ay naku.
ganyan. Tapos yung sabi ni Ube, last week nagpunta tayo ng US, di pa lang natin na-upload, ganyan.
Naku, tigilan ninyo ako. Kayo magba-vlog, yung totoo lang sasabihin niyo, huwag puro kayabangan. Sabihin na lang ng tao, yayabang ninyo.
Hindi nga ma eh.
Paano tayo matatapos niyan, mama?
Eh, para lang matapos natin, May, para
Para matapos na tayo.
O edi tapusin na ninyo.
smooth. Di eh, sabihin ng mga tao, ano ba naman yung vlog niyo, hindi kayo magkakasundo.
Kaya nga.
Yung kontra yung nanay niyo sa mga ano niyo.
Baka sabihin na lang eh, hindi naman totoo yung sinasabi namin, eh totoo naman.
Eh, dapat nga yung totoo lang. Eh, ayoko ng ganyan,
Totoo nga.
Ma, di totoo naman yun.
hindi totoo.
Eh, ano lang naman to, May, parang life update na ano.
Ay, sige, bahala kayo. Bahala kayo, huwag niyo na ako isali dyan, kayo na lang.
Eh, hindi maganda nga kasali ka kasi yung mga life update namin. Siyempre, kung ano yung mga achievement namin, ano yung mga ano namin na-achieve sa buhay,
Oo.
Wait lang.
kasali ka doon para sa'yo yun eh.
Wait lang, te.
Ay nako, tigilan niyo na nga ako.
Ang gano'n.
Ayoko na sumali sa inyo, kayo na lang. Kung nabubuhay ang papa ninyo, naku po, baka sabihin niyo, bayayabang ninyo. Yun na nga kayo, kayo na lang.
Hindi.
Huwag niyo na ako
Ma,
Hindi ma, dito
isali.
Dito ka
dito ka lang.
ka lang.
lang. Ito naman.
Di pa nga natin natatapos
Hindi pa nga tapos
Kaya
yung vlog eh.
eh.
nga eh.
Eh, ayoko ng ganyan. Kayo na lang kung gusto ninyo.
Hindi, sige, ayusin na natin. Yung totoo na lang talaga yung
Oh, yung totoo na
Yung totoo yan. Sige,
sasabihin natin,
lang.
sige.
yung ano.
Mama kasi.
So, ayun nga, nung New Year, dito kami nag-New Year doon sa bahay ng kapatid ko. Tapos, nung after namin mag-dinner, nagkwentuhan kami, tapos napag-usapan namin na parang gusto namin pumunta sa Hawaii.
Mm.
Mm.
Tapos, sabi namin, eh since uwi kami ng Philippines, bakit hindi na lang kami sa Japan magpunta nga dahil parang pangarap na pangarap talaga ni Mama makapunta ng Japan. Tapos sabi ko, pagbalik namin ng Canada, tsaka na lang kami pupunta ng Hawaii. So ayun, nung araw na yon, ora mismo, nagbook din kami ng ticket papuntang Japan.
Mm.
So ngayon, uwi kami ng Philippines, tapos kinabukasan, lilipad agad kami papuntang Japan.
Para ano, mabilis.
Kasi nga, sabi, may napanood si Mama sa YouTube na nag-vlog ng Japan, tapos ang daming na-shopping. Eh, gusto niyang gayahin,
Mm.
Mm.
magsha-shopping din siya doon ng mga bag, mga damit, ganun.
Idol na idol niya.
Eh, gusto niya, ganun din, magsha-shopping siya. Kaya sabi ko, sige ma, mag-book tayo ng Japan. Tapos, gayahin mo yung nag-shopping na lahat ng makita, bibilin.
O yung sa outlet sa Japan.
Tapos, iba-vlog namin. Oo.
Mm.
Oo, yun nga.
Naku, tumigil nga kayo.
Ayun nga yung binanggit niya ng nakaraan.
Hindi totoo yun. Ayokong mag-shopping sa Japan. Puro kayo.
Si Momo naman eh.
Hindi nga yung gusto mo eh.
<laughs>
Si mama naman eh.
Ay nako, tigilan nyo na yan. Huwag kayong...
Eh, para lang matapos natin yung vlog, ma, eh, nasimulan na natin eh.
Eh, kayo na lang. Ayoko na sumali, kayo na lang.
Dito ka nga lang,
Dito ka lang.
Ma, dito ka lang.
mama.
Eh, konti na nga lang yan eh.
Wait lang. Ito naman eh.
Matatapos na natin eh.
Konti na lang yan. Matatapos na oh.
Eh,
O
Konti
tapusin nyo na.
sige, ikaw naman
na lang.
Ayoko na.
mag-life update.
Mm.
Kanina pa kami salita ng salita, ikaw di ka na nagsalita eh.
Ay nako, ayoko na. Wala na akong masasabi. Ayoko na. Wala na akong masasabi. Kayo na lang.
Ano kaya?
Kaya
Kayo na
<laughs>
nga.
lang.
Ano naman? Ma, nakakainis ka parang ka-vlog. <laughs>
Kaya nga. <laughs> Dali na, magsalita ka.
Eh, mas nakakainis kayo.
Sabihin mo na yung mga shopping-shopping mo.
Mahiyain lang to si mama, pero kung papasok ka sa kwarto niya, napakalaki ng kwarto niya, makita niyo may stante pa nga siya doon na salamin eh.
Oo, dahil pang ginto.
Nandun yung mga ano niya, sapatos, mga bag na mamahalin.
<laughs> Yes, ang dahil pang ginto. Mga ginto-ginto pa.
Bukod-bukod pa yun.
Ano lang talaga siya, yung humble lang talaga siya.
Mga sapatos.
Ayaw niya kasing iniisip ng mga tao na nakakaangat na siya sa buhay, ganyan.
Mm. Mm, tama.
Mm.
Eh,
Tumigil nga kayo. Isa ka pa.
<laughs>
<laughs>
Isa ka pa. Tigilan nga ninyo ako.
Eh, matatapos na natin vlog.
Ay, nako.
Naku, matatapusin na natin.
Puro kayo kayabangan.
Ang kayabangan eh, nagpatayo nga ng apartment para sa'yo tsaka ng mga resort. Tuwan-tuwa ka pa nga eh.
kaya nga ma, lahat ng achievement namin para sa'yo yun, tapos kinakahiya mo.
Mm.
Ba, paano hindi ako mahihiya eh? Yung mga pinagsasabi naman ninyo, puro kayabangan.
Pero wag ka cellphone mo, tatlo. Puro iPhone.
Ito mo, dami pa cellphone.
Oo nga, nung isang linggo lang kakabili mo lang ng bagong cellphone. Tapos kagabi nagsasabi ka, may bagong cellphone ka na naman na parang gusto.
Mm.
Chumag 16 Pro Max. Mukha ba? Kakakuha mo lang ng 15 Pro Max.
Tsaka yung ano,
Ano ba kayo?
16.
Di ba kayo nalulula dyan sa mga pinagsasabi ninyo?
S24, gusto rin niya.
Eh ma, totoo naman yung sinasabi namin eh.
Ay, nako.
Kaya nga.
Ayoko sa inyo. Bahala kayo sa buhay niyo. Kayo na lang mag-vlog. Huwag niyo na ako isali dyan.
Nasaan yung salamin mong Meta?
Oo nga, di ba may binili ka salamin na ano?
Kaya nga.
Yung Ray-Ban.
Tsaka yung mga, dapat nagsinot mo yung mga alahas mo
Oo,
Kaya nga.
para talagang anong-ano sa vlog.
pa, pinakita mo sa kanila.
Tapos <laughs> dapat sinuot mo yung isa mong mamahaling bag para kita sa vlog na.
Oo. Para kumikinang-kinang.
Para talagang makatotohanan yung vlog. Dapat sinuot mo yung, ay di ba may bago siyang biling sobrang kapal na ginto na kwintas?
Dapat sinuot mo. Oo. O sige, makunin mo muna yung ginto mo.
Ay, nako. Tigilan niyo ako. Ayoko na. Kayo na lang. Puro kayo kayabangan kasinungalingan.
Kunin mo muna yung ginto mo.
Ayoko na. Kayo na lang.
Oo.
Dito ka! <laughs> Tatapasin natin yung vlog!
<laughs> Ah, tara ma, tatapusin na. Okay, sasabihin na namin.
Puro kayo
It's a
It's a prank!
kasinungalingan.
prank! <laughs>
<laughs>
Para kayong mga tanga. Ang mga pinagsasabi ninyo.
Joke lang! Tinitingnan na namin yung reaction mo.
Akala sabihin na lang ng tao.
Tinitignan lang namin yung reaction mo, ma, kung ikaw naman, ayaw mo namang sakyan yung mga vlog namin eh.
Kung sasakyan mo, magagalit ka. Kaya,
Ba? Eh, baka mamaya maniwala yung mga tao sa inyo. Akala totoo.
guys, it's a prank.
Hindi, totoo naman talaga yun.
<laughs> Tingnan namin reaction ni Mama.
Guys, alam nyo, totoo talaga yun. Ito si mama, mahihain lang talaga to eh.
Ay, naku, tigilan nyo nga ako.
Eh?
<laughs>
Hindi totoo yan, guys. Huwag kayo maniwala.
Tingnan mo
Pinaprank lang ako
Oo,
na, oh. Kita
nito.
Oh,
niyo naman,
kumikinang-kinang.
di ba? Ayan nga, ayan oh, may ginto nga si mama eh.
oh. Oo, yan, oh. Kitang-kita niyo, ha.
Oh.
Tigilan nyo na nga ako.
It's a prank!
Di ba?